Sa mga may mabubuti pong puso, mga kawandar, sana matulungan natin si Tatay Artemio sa bahay niya.
Artemio. Artemio.
Hello mga kalakay.
Sino po yung nagpapakain sa inyo, Tay, dito?
Hello sa hapon na to. Uh, sinamahan ko si Wonder Kagawad dahil meron siyang huling minisyon at kasama sila kay Vlog sa hapon na to.
Ah, yung pamangkin po ni Tatay ang nagbibigay ng pagkain niya. Na mag-isa lang po si Tatay.
Kasi meron meron kaming uh, pinag-usapan na tutulungan na isang uh, sabi na natin wala nang kakayahan na kumilos pa para maghanap buhay.
Wala pong asawa si Tatay. Wala kang asawa, Tay? Ay, si Tatay ay matandang binata. Kaya mag-isa po siya dito, mga kawander. Ito, Tay, merong dala si Wonder Kagawad para sa'yo at meron ding dala si Kalakay Vlog para sa inyo.
Talagang makikita niyo po yung kalagayan niya. Ayan, ngayon, ayun. Nandito, nandito, nandun na sila, nandun na si Wonder Kagawad.
Kunting tulong to, Tay, pero makakatidang ka ulit ng tulong dahil alam namin na sa mga nanonood na may mabubuting puso, magbibigay po ulit ng mga tulong ang mga yan. Andito, Tay, yung tulong namin sa'yo.
Salamat
Yan. Tapos ito, Tay. Ilagay mo na dyan, Tay. At mga ka-wonder, nandito po si Kalakay Vlog at ibibigay niya rin po yung tulong niya, mga ka-wonder. Ay!
<laughs> Ayan mga kalakay, uh, binibigay ni si Wonder.
Nahulog. Ay, nandito po sila tayo, oh, si Lakay Vlog. Sila po yung magbibigay din ng tulong sa inyo
Mm.
Ay,
para matulungan kay Tay.
Ito din, kuya. Ay, na, tatay. Tatay, hindi pa naman siya tatay kasi binatang binata siya.
Hmm, tatay.
<laughs> Ito, kuya, kuya na lang po.
hindi na,
Ito po para sa inyo, may konting grocery po. Tsaka, ano, ayan po. Para makatulong kay tatay din. Kasi si tatay ay <laughs> talagang hindi na kayang magtrabaho.
hindi na kayang magtrabaho yan. Talagang inaalagaan na.
Kaya mga kalakay, kaya dapat nating tulungan sila <laughs> talaga.
Mm-mm. Oo.
Apa nasa nasa mo ni Nong Preda?
Tignan niyo mga ka-wonder yung sitwasyon ni tatay, isa na po siyang bulag. Kaya sa mga may mabubuting puso, sana po mabigyan po natin ng tulong si tatay. Kahit kunti lang po mga ka-wonder kasi talaga mag-isa lang po siya sa bahay niya mga ka-wonder. Wala po siyang anak dahil matandang binata po si tatay.
Mm-mm.
Kaya yung, yung pansit canton tay, binigay yan ng kaibigan ko. May kaibigan din kaya ako na nag-i-sponsor sa mga ganito. Kaya nagpapasalamat ako sa kaibigan ko na si Noreen Librada dahil hindi niya ako iniiwan sa ganitong sitwasyon. Kaya sa mga may mabubuti pong puso, mga kawandar, sana matulungan natin si Tatay Artemio, seventy years old, tay.
Artemio. Artemio. Oh.
Lakayan apo ni Tatay. So nga, kastoy nakapsot ni Tatay yon, awan tiya ni Tatay.
Ayan mga kalakay, nakikita niyo po yung kalagayan ni Kuya Artemio. Ayan.
Salamat mga kawander.
Alam kong may gininto ang puso kayo.
Kaya tulungan po natin sila mga kalakay.
Gamot.
Kahit pambili ng gamot
Kahit pambili po ng mga gamot daw, tsaka oh, yung mga o
Hmm.
at may pagamot.
pangpagamot. Kasi si tatay ay parang ano, namumutla, no?
Mm-mm.
Kaya dapat talaga may, baka kailangan niya mag-maintenance.
Kailangan may pakita, may para konsulta.
Tay, gatang man ti agas mo na eh.
Oo.
Ay, titay, no makatugawak ton, pilyak ti health. Tapno ti kasta, aming nga senior citizen, masuportaan ti maintenance da.
Ayan.
Ta amo kada pundo na ita.
Ayan.
Aramidek ay di tay, ikok di bagay para health, para matulungan ti senior citizen tayo.
Ayan ang sabi niya po ni Wonder Kagawad.
Dahil kailangan, kailangan ng, ng maintenance yung mga ganyan sitwasyon tayo.
Ah, importante yung health, kaya yun ang tututukan niya raw. <laughs>
Ito po eh, dawatan na
Sana po matulungan.
Ayan.
Mm-mm.
barangay ti agas ko.
Bye-bye, antay. Ti sakti makamuking ka. Basta no makatugaw kami bigat. Tay.
Wo, nagpa-check up ikon suna ni San Juan.
Ayan, salamat din sa mga taong nag-aalaga sa kanya, nagpapakain, gano'n, yung mga nag-aalaga sa kanya, nagme-maintain ng kanyang kalagayan. Ito po ang kanyang tahanan, mga kala-, mga
Thank you, ah, kagawad. Ti pagtulong ko ni Uncle.
Well, halang na uncle, aduda.
kalakay. Ito po yung bahay niya, oh.
Dapat matulungan.
Kung makikita niyo po, oh.
Wa nga doon, iti eleksyon, nakita mo sinayang da, ti ko na.
Pero hindi na rin po siya nakakaluto kasi nga hindi na rin po siya nakakakita.
Tapi may sa paparan ni
Ikutin po natin.
Jackie Nalmora, pinagkasinyon.
Ito po sa likod. Ayun.
May sama tayo dyan. Among nga no, namimet siya, agas ti senior lang
Ayan po. Ayan po mga kalakay. Ayan.
Pilay na.
Ayan.
Well, uncle, ang Kami, uncle, siya uncle, awan magusto sa ng kagawa.
Nga, ngayon pa lang po nagpapasalamat na po ko, nagpapasalamat na po kaming magtiteam magkakasama sa bibigay niyo pong tulong.
Awan problema kanya kay uncle, kanya-anya kay
Maraming maraming salamat po.
Maginaktakin na.
God bless po sa inyong lahat.
Ang kalit kayo mapagsu.